Magandang araw mga kaboxing! Welcome back sa channel kung saan tunay na laban ang ating pinag-uusapan. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mainit na laban ni Nonito Donaire the Filipino Flash kontra sa Chilean boxer na si Andres Campos. Isa itong comeback fight para sa boxing legend. Ano nga ba ang nangyari sa laban? Tara, alamin natin. Sa ikasyam na round, nagkaroon ng aksidenteng manggaan ng ulo na naging dahilan ng malalim na hiwa sa kilay ni Donaire. Dahil sa lalim ng sugat, itinigil ng ringside doctor ang laban. Ito ang aking analysis. Kahit medyo mabagal ang simula, pinakita ni Donaire ang kanyang ring I Q. Marunong siyang umiwas, magbasa ng galaw ng kalaban at tumiming ng counter punches. Si Campos, bagamat agresibo, ay hindi gaano nakapuntos ng malinis. Nahirapan siyang butasin ang depensa ni Donaire. Ang disiplina ni Donaire, lalo na sa footwork at timing, ay talagang pang world class. Isa na namang panalo ang nadagdag sa listahan ni Donaire. Sa edad na apatnapu't dalawa, ipinakita niya na hindi pa tapos ang kwento niya sa mundo ng boxing. Ano sa tingin niyo ang next move ni Nonito Donaire? Dapat ba siyang magretiro bilang kampiyon o gusto niyo pa siyang makitang lumabang muli? Mga kaboxing, comment down below ang inyong mga opinion. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa lahat ng boxing updates. Panoorin natin at klarong-klaro ang headbutt. Pakinggan natin ang announcer.
Toque de cabeza accidental. Vamos al fallo del combate. Fallo del combate. Tarjeta de señor Ignacio Robles. ochenta y siete para Donaire, ochenta y cuatro puntos para Campos. Tarjeta de señor José Torres. ochenta y siete puntos para Donaire, ochenta y cuatro puntos para Campos.
Nako.
Tarjeta de señor Pineda, ochenta y ocho puntos para Donaire, ochenta y tres puntos para Campos. En decisión unánime se consagra campeón mundial interino de la categoría gallo de la Asociación Mundial de Boxeo, el hombre de Filipinas, Nonito
Unanimous, boss.
Donaire.
Donaire.
Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa munting channel ko, mag-like, nag-subscribe, at pindutin ang notification bell para maging updated kayo sa bagong video upload ko. God bless.
Please like and subscribe to keep you guys updated with the Pinoy boxers that I'm going to feature next.